Maulan na naman nga ngayong umaga, nagpatimpla nga ako ng kape, cappuccino nga yung pinili ko. Usually guys, ganitong oras pa lang talaga ako nag start kumain. Kapag gumising kasi ako ng mga alas otso or alas nuwebe, then magche-check na ako ng phone ko.
Ko.
Mag-e-edit ako at magbo-voice over ako ng mga video ko. Habang ginagawa ko nga yun, sumusubo naman ako ng mga cupcake or kahit na anong tinapay. Meron din naman kasi akong stock ng easy to eat nga lang.
Ay.
Kasi hindi pa rin ako bumabangon hanggat hindi ko nga natatapos yung voice over ko.
Kasi ko.
Babangon nga lang ako kapag pupunta nga ako ng comfort room. Pagdating nga ni Erica dito sa store, may inabot nga siya sa akin. Sabi nga niya sa akin, isuot ko daw yun lagi. Kaya pag open ko nga, isinuot ko na rin nga siya.
Siya.
Maya-maya nga yung customer ko na taga-sukat, lagi nga siya nagpapadeliver. Umorder nga siya ng dalawang beef biryani, pati na rin nga nachos. Deliver nga to via Lalamove. Medyo natagalan nga to sa pag-pick up nga ng rider. So yun panay nga ang explain ko nga sa kanya kasi medyo natagalan nga. Buti na lang nga kamo din at naiintindihan niya rin. Ang wino-worry ko lang kasi doon yung nachos nga, baka pagdating nga sa kanya medyo makunat. Dumaan nga dito si Carlos kasi meron nga siyang kinuha.
Na.
Tamang-tama nga at pinaayos ko na nga sa kanya yung ihawan. Kapag umuulan kasi wala siyang harang kaya nababasa din talaga yung ihawan ko.
Kawan.
Mga alas tres naman ng hapon, may mga pumasok nga dito mga estudyante.
Te.
Dito nga sa may bayanan, napakadaming school nga dito, high school, elementary. Meron ding pailan-ilan ng mga college school. Sa mga estudyante nga, sobrang mabenta nga yung price nga namin, pati na rin nga yung nachos.
School.
Kahit nga yung shawarma, ganun din. Yung stock ko nga ng nachos, maaga pa nga lang nga naubos na siya. Sampung balot nga yung naubos, kaya iniready ko na nga yung giniling ko para makagawa na nga ako ng panibago. Mag-aalas singko nga doon na nga nag-start yung mga order sa amin ng mga rice meal naman.
Siyempre.
Siyempre yung biryani pa rin yung nangunguna nga sa amin na mabenta. Yung fried chicken nga namin, hindi nga siya masyadong napapansin, hindi nga katulad nga nung chicken inasal. Kahit naman noon, hindi rin talaga siya pansinin. Gusto ko na nga rin sana siyang tanggalin nga sa menu nga namin. Pero sayang din kasi meron pa rin naman kasi talagang pa ilan-ilan na mga bumibili.
Pero
Kaya kapag ka ganun nga yung binibili, medyo matagal-tagal kasi hindi talaga ako nagpapa-reserve or hindi ako nagluluto ng ganun kapag ka walang order. Medyo maluwag na nga sa dining area kaya lumabas na nga si Alex pati na rin nga si Gerald para naman magligpit ng mga pinagkainan nga ng mga customer. Hindi na nga dito nabuboard nga si Gerald kasi may mga nakakausap na rin nga siya. Dati kasi kapag ka wala kaming customer, wala yung ginawa kundi nga mag-cellphone.
siya.
Ngayon nga halos hindi na nga niya mahawakan nga yung cellphone nga niya.
Phone.
Lalo na nga kapag kasunod-sunod na yung mga customer na pumapasok nga dito para kumain. Yung customer ko nga na dito nga lang nga din nakatira sa may bayanan.
In.
Last day nga nagpunta nga siya dito kasi naghahanap nga siya ng chicken biryani. So yun, sabi nga niya, siya daw nga yung laging nagchat-chat na nagpapadeliver. Kaya nagulat nga ako sa kanya kasi gandang-ganda nga ako sa mukha niya. Hindi nga siya nakabili nung time nga na yon kasi na sold out din yung chicken biryani namin. Tinanong ko nga Nga siya kung meron nga siyang lahi.
Tinanong ko
Sabi nga niya, Bombay nga siya kasi iba talaga yung mukha niya sa ordinaryong Pilipina nga na mukha.
Ka.
Bumalik nga siya dito para nga mag-dine in, kasama nga niya yung kaibigan nga niya. Medyo mahiyain nga siya kasi kapag nga nagdi-deliver nga kami sa kanila, hindi nga siya yung kumukuha, yung mga kasama nga niya sa bahay. Itong time nga na to, sunod-sunod na rin nga yung mga umorder ng rice meal.
Ay.
Kaya yung luto ko nga dito sa kusina, lalo na nga yung basmati, dinagdagan ko nga siya kasi hindi na siya katulad nga nung dati na kahit konti lang yung luto ko eh pwede. Ngayon kasi hindi mo na masabi talaga yung mga pumapasok. Kaya talagang hindi na rin ako nagpapaubos nga ng kanin sa kaldero. Lalo na nga yung basmati rice kasi yung pa rin talaga yung best seller namin, yung biryani. So may mga customer pa rin nga na gusto nga mag-dine in dahil wala na nga mapapwestuhan yung binibili nga nila, itinitake out na lang din nila.
Kila.
Kinagabihan nga si Jason na nga yung nagtuloy dun sa ginawa nga ni Carlos ng umaga, yung pangharang ko nga sa ihawan.
Kasi gantaker din kasi yung ginamit sa pagkakabit, hindi rin talaga uubra yung pako at martilyo.
Alas diyes na rin nga kami ng gabi nakakain nga ni Erica. Naggisa din nga si Gerald ng pinakbet. Ito nga yung binili ko nga sa Alabang, hinaluan nga ni Gerald nga ng daing kasi nakabili rin nga ako.
Bit.
Yun, sarap na sarap nga si Erica sa luto nga ni Gerald. Sabi nga sa akin ni Erica, yung mga taga Bicol daw, ang sarap nga magluto.
Sal.
Sabi ko, depende din siguro yun. Sila kasing mag-asawa, nabanggit nga sa akin nila before na hindi talaga sila nagluluto sa kusina. More on, bili nga sila ng pagkain sa labas. Kasi wala rin talagang time magluto nga si Erica sa bahay.
Kas.
Patapos na din nga akong kumain nung nagchat nga sa akin yung isa kong customer na dadaan nga siya dito at gusto nga niyang bumili nga ng chicken biryani. Isa na rin nga siya sa mga regular customer ko nga.
Ini.
Sabi ko nga sa kanila, itry naman nila minsan na mag-dine in nga dito. So yun, nagchat nga siya sa akin na lumiit nga daw nga yung manok. Sabi ko nga sa kanya, pasensya na kasi kapag ka bumili nga ako ng manok, nakabalot na nga siya sa plastic. So yun nga, minsan pinipili ko nga siya kapag ka medyo maliit nga, sa grilled chicken ko siya nilalagay din kapag ka yung pang biryani nga, yung medyo malalaki nga yung pinipili ko kasi hinahati ko nga siya sa gitna.
Tik.
Leg quarter din kasi yung ginagamit ko sa chicken biryani, pati na rin nga sa chicken inasal. Hindi ko na rin kasi talaga maisa-isa nga piliin yung pagbili ko nga ng manok.
Sal.
Kaya minsan nag-iiba-iba din talaga yung laki ng manok.
Kaya ko.
Pagdating nga ng alas dose, nag-close na nga kami. Sabi ko nga kay Mean at saka kay Jean, ngayon na nga ako magpapamassage. Kasi nga kailangan ko to dahil nga sobrang sumakit talaga yung katawan ko sa loob nga lang ng dalawang araw.
Kasi
Napagtitinda nga na maraming ang tao. Sabi ko nga kay Mean, maghihilamos na nga muna ako ng katawan bago nga ako humiga dito. Yung pinigilan nga niya ako, sabi daw wag na at pagod nga daw yung katawan ko. Si Gina nga yung gumawa nga sa akin, yun, nahagod pa nga lang nga ng kamay niya sa likod ko.
ko.
Talagang sobrang nakaka-relax talaga. One hour din nga yung itinagal nga ng pagre-relax ko nga dito. Hindi rin naman ako nakatulog kasi nga panay nga ang kwentuhan nga namin ni Jean. Sabi ko nga sa kanya, next time hot stone nga yung ipapagawa ko. Pasto na nga din ako natapos nga magpamassage. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!